Patay ang 10 taong gulang na batang lalaki matapos magpatuli sa Maynila. Ang nagtuli sa biktima, pekeng doktor pala. Ang buong detalye sa Express Report ni Nina Ongpauco.
Labis ang hinagpis ng ina ng 10 taong gulang na lalaki na nasawi matapos magpatuli sa isang lying-in clinic sa Tondo, Maynila noong Sabado, May 17.
Pasok na lang po talaga yung mga anak ko eh. Kumbaga yung tuli na lang po, yun na lang po yung problema namin. Tapos yun po, hindi ko na po nauwi yung anak ko ng buhay sa bahay. Patay na po, hindi na po kami nakauwi.
Ayon sa ina ng biktima na si Marjorie San Agustin, masigla at walang kahit anong nararamdaman ang kanyang anak bago nagpatuli. Base sa kwento ni Marjorie, isang babaeng nagpakilalang doktor ang nagtuli sa kanyang anak na si Nathan. Sinabi rin umano ng isang staff ng klinika na tinurukan ng 20 cc ng anesthesia ang bata bago ang operasyon. Matapos ang proseso, napansin niyang tila nangingitim na ang balat ng anak at kakaiba na ang paghinga hanggang sa mag-seizure ang bata. Dito na kinabahan ang ina ng biktima, kaya agad itong dinala sa Tondo Medical Hospital. Pero sa kasamaang palad, binawian na ito ng buhay. Base sa investigasyon, hindi doktor kundi midwife ang nagtuli sa biktima. Ayon sa barangay, dati nang nahuli ng pulisya ang midwife taong 2023 dahil sa pagpapanggap nito bilang doktor at gumagamit pa ng pangalan at lisensya ng ibang doktor.
Lying in yan eh. Kaya nagtataka ako bakit nakapagtuli siya eh. Bawal yan, di ba? Kaya yun ang inaano ko. No? Dapat yan, mareklamo yan, mahuli siya. Di ba? Kaya kasi yung practice niya, nagtutuli siya, eh, pandoktor yun. Hindi naman pang midwife yun.
Sinubukan ng News 5 kunin ang panig ng midwife sa lying in pero walang humarap sa amin. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente, kabilang na ang lisensya ng klinika at ang mga hakbang na isinagawa bago lumala ang kalagayan ng pasyente. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.